Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay mag-video tayo. Dito ako sa car. Ayan, gusto ko lang i-share kung magkano na ang minimum salary dito sa Amerika. Sa Florida, sa lugar namin. Ayan, alam niyo ba na masarap magtrabaho dito sa Amerika kasi ang binabayaran dito ay per hour. Pag po lumagpas ng one minute, two minutes, ang iyong minuto ay pag dumami ng dumami siya, ay lalaki din yung bayad niya, di ba? Kasi per hour ang sweldo namin dito. Ako po ay nag-work sa part-time. Ayan, dito po ang maganda dito sa Amerika. Pag ikaw ay naghanap ng trabaho, wala pong age limit. Ayan, basta kaya mo magtrabaho at saka kung hindi ka man marunong masyado sa English, okay lang. At saka po yung iba dito ay mga hindi nga marunong sa English, Spanish po. Yung mga kasamahan ko dito sa Amerika ay Spanish ang language nila. Kaya kami, ako yung <laughs> nag-a-adjust kasi kailangan ko rin mag-aral na Spanish kasi yung asawa ko ay Puerto Rican na, may Puerto Rican. Kaya yung mga aking mga sister-in-law or nagpupunta kami sa church ng ah, uh, Spanish, ayan. Kaya medyo pinag-aaralan ko yung Spanish. Unti-unti akong natututo. Kasi tayo mga Pilipino, meron naman tayo konting naintindihan sa Spanish language. Diba? Halos magka, may mga magkakamukha tayo na salita na katulad sa Spanish. Ayan. Ang minimum po pala ngayon dito sa aming lugar ay nagtaas na. Kung dati kami ay eleven fifty, umabot na po ngayon ng fifteen dollars. Ayan, ay depende sa iyo. Ang minimum na po yata dito sa, sa aming Florida ay fifteen. Yung iba lang na mga food, fast food, mga I think start nila is twelve, thirteen dollars. Ayan, papataas na. Kasi naman, lahat naman po dito sa Amerika ay mahal at lahat binabayaran mo dito sa Amerika. Pataas na pataas, pati yung mga house insurance, life insurance, pati yung um, health insurance ay tumaas na. Ayan, the more dito sa Amerika, the more ka nagtatrabaho, the more dumadagdag ang pera mo, dami kang binabayaran. Kaya, the more money, the more na kailangan mo magbayad ng mga kung ano-ano, pamahal ng pamahal. Kaya lang, dito kailangan talaga dito sa Amerika ay more work. Ayan, kahit part-time. Kaya yung iba dito, kahit may pensyon na, ay nagwo-work pa rin po part-time. Ayan, may mga kasamahan ako na sixty-five years old na, may mga pensyon na, pero tatrabaho pa rin. Kasi dito sa Amerika, hindi ka pwede walang trabaho, nakakainip. Kasi ang buhay dito ay trabaho-trabaho. Kaya kahit may edad na, hinahanap-hanap pa rin nila ang magtrabaho. Ayun, na-share ko lang ngayon. Ang maganda ay per hour ang trabaho. Pag sumobra ka ng ilang minuto, pag naipon mo ng ilang linggo, kasi sa amin two weeks, two weeks ang sahod namin, ay, ah, makukuha mo yon, di ba? Tsaka dito, automatic na kailangan mo maghulog ng Medicare at Social Security para pagdating mo ng pagtanda mo ay meron ka makukuha pera. Yun ang maganda dito sa Amerika. Kailangan mo maghulog ng Social Security for the future. Alright, na-check na i-share ko lang. Kaya kung sino may gusto makapunta dito sa Amerika, okay naman po ang buhay dito sa Amerika. Maganda nga dito kasi pag magtrabaho ka, matipid ka, makakaipon ka din. Kasi malaki na palaki ng palaki rin yung mga dollar. Convert mo yung dollar, Philippine, American dollar, malaki na yung dollar. Kaya sa mga nagnanais makapunta na Amerika, masarap naman sa Amerika. Basta kailangan mo lang masipag at magtipid para makaipon. Ayan, para sa Pilipinas, sa pamilya natin sa Pilipinas, okay? Bye-bye! Na-share ko lang po ang buhay dito sa Amerika. Bye-bye you. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Love you all. Bye. Thank you.